Tahasang sinabi naman ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na talagang hindi sasapat ang twenty-one pesos na budget para sa pagkain at hindi sila sang-ayon na hindi na maituturing umano na food poor ang mga individual na kanyang uh, na kayang gumastos na higit sa animnapu't apat na piso bawat araw. Magugunitang kamakailan lang ipinahayag ng NEDA na ang monthly threshold para sa isang pamilyang may limang miyembro, five member ng, ng isang uh, pamilya, ay kikita lamang daw ng nine thousand five hundred eighty-one pesos. Eh, sapat na. Ano? Eh, nako. sixty-four pesos kada tao sa loob ng isang araw na lumalabas na twenty, twenty-one thousand kada kain nito. Kaugnay nito, sinabi ni Gatchalian, hindi lamang ito ang indicator para sa anti-poverty programs. Sinabi ng kalihim na seventy percent ng Social Welfare and Development Indicator ay non-monetary kung saan ginagawang batayan ang social adequ- adequacy at overall well-being gaya ng itsura ng tahanan ng isang pamilya at accessibility sa healthcare at education. Anya, kung hindi sila gagamitin o hindi nila gagamitin ang S W D I, itong Social Welfare and Development Indicator uh, rating system, ay aabot umano sa one point four million households ang, bi, ang disenfranchised o mapagkakakitaan ng social programs. Nako. O mapagkakaitan rather ng social programs. Sinabi rin ni Gatchalian na kailangan ang human factor at pagtingin ng isang social worker sa sitwasyon ng bawat pamilya upang masukat ang pang-araw-araw na buhay at hindi sa mata ng mga ekonomista.
M H B, Balita ng Bansa.
Si yung NEDA kaya kapag kumakain po kayo, sir, Sir Balisacan, kung kumakain po kayo, uh, kaya nyo ba kumain isang kainan twenty-one pesos? Ah, busog ho kayo doon at makukuha mo na yung tamang nutrients. Taga ibang planeta to. Hindi to taga Earth. <laughs>